Lalaki nagpanggap na nakidnap para makasama ang kanyang other woman sa bisperas ng bagong taon. Para lang itago ang pangalawa sa kanyang girlfriend, isang 35 years old Australian man mula Wollongong ang nakaisip ng kakaiba at panibagong gimmick na umabot pa sa korte. Ang buong kwento, ito. Bisperas ng bagong taon nang makatanggap ang isang babae ng message na nagsasabing ang boyfriend niya raw na si Paul Ira ay nakidnap at pinangakuan na ibabalik ng ligtas kinabukasan. Dahil sa pangamba at pag-aalala, agad itong inireport ng babae sa mga pulis at mabilis naman na nagpadala ng mga tauhan ang otoridad para hanapin ang lalaki. Ngunit ang tunay na kwento pala sa likod nito ay hindi totoong nakidnap ang lalaki. Bago ito nangyari, nagpaalam pa raw si Paul sa kanyang girlfriend na makikipagkita sa kanyang finance guy. Pero ito pala ay ginamit niya lang na rason para makita ang kanyang mistress. Si Paul at ang other woman lang din ang nag-text sa kanyang girlfriend na ipinalabas na siya raw ay nakidnap para magkaroon pa sila ng oras ng magkasama. Kinaumagahan naman ng January sa kalagitnaan ng pagsasagawa ng high-risk vehicle stop, ipinahinto ng pulis ang van ni Paul at nakita na ligtas ito kasama ang mistress. Sinubukan pa niyang kumbinsihin ang mga opisyal na tunay ngang nakidnap siya at mga Middle Eastern daw ang salarin, ngunit pinakawalan din siya. Napansin naman ang inconsistencies sa kwento nito kung kaya naman pagkalipas ng 12 araw ay inaresto ito at kinasuhan ng false accusation with the intent to subject another person to investigation. Dahil dito, 7 taon sanang makukulong ang lalaki. Ngunit matapos aminin sa korte ang tunay na kwento, ay pinatawan na lang ito ng 350 hours of community service at pinagbayad na lamang ng 16,218 Australian dollars sa New South Wales government bilang kabayaran sa 200 hours na paghahanap sa kanya na katumbas ng taxpayers' money na nagkakahalaga ng $25,000. DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.